So hi guys, good morning and welcome back to my YouTube channel. For vlog for today, pag-usapan natin itong mga bagong baba po namin ng mga chicken. This is a one month old na mahigit na po sila. Yan, magto two months old. At uh, itong mga to ay nire-reserve namin kay Pastor Joel Tumbawan at uh, siya po yung magpipili muna at yung matitira sa amin po muna. Itong mga crossbreed line na po namin to from Uh, Dekalb White crossbreed po sa aming B P R. O yan. Yung bulik na sinasabi. Then ang mga R I R mo din mga to. At uh, may mga lahing native po mga to. Ayan. So ito yung mga pinapadami namin ngayon sa aming farm. Reserved na po mga to. At uh, yung iba dito ay uh, makukuha ni Pastor Joel. At yung iba matitira, ipapalit namin sa aming mga matatandang inahin sa aming egg production. So ito yung mga two months old na kwan namin, ready for release for incoming March. At ito naman yung mga kasama niya. Yan. Ito yung mga crossbreed lane din namin. Yan, yung mga pinapadami namin. Reserved na po mga to at yun yung isang ireregalo ko kay Pastor Joel. Yan. Ireregalo ko natin yon at uh, nagiging manador niya. Yan, crossbreed line din po yon. Ito mga crossbreed namin. At ang pinakaunang batch namin ng crossbreed na pinagmamalaki namin dito sa farm, ito na po sila. Ito yung first na uh, crossbreed line po namin. Yan. Ito yung pinakaunang crossbreed line namin na mga chicken. So mga one month, one month siguro mga to, magda-down na sila ng egg. Yan. Iwan ko kung nag-drop na ng egg mga to. Pero ang alam ko, malapit na mag-drop ng egg mga to. Ayan. Mga crossbreed line namin mga to. Ayan. Ito yung aming pinakaunang batch na ida-drop namin, magda-drop na ng egg. So malapit na mga to, mga two weeks to three weeks magda-drop na ng egg mga to. Yan. Dito naman banda ang aming breeding area. Ayan. So, so ang aming Dekalb White crossbreed sa B P R. At sa area naman nito ay ang aming R I R. Ito yung R I R area namin. Rhode Island Red. At sa kabila naman, dito sa kabila ay ang aming B P R. Ayan. Tingnan natin yung B P R natin. Pero tinatawag nilang bulik. Hi Ming! Mi, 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 mi. Yan. Dito naman yung aming bulik lane. Yan. B P R kung sabi po nila. Yan.
So, kaya yung matitira doon sa marami namin, papalitan kasi namin na dito sa may kabila, dito sa may, ito, sa aming egg production. Matatanda na din kasi mga to. Yan, ito mga nandito sa kabila. Sa egg production namin, medyo matanda na kasi sila. Tingnan natin. Dito kasi sa may area na to, medyo matatanda na yung iba dito. Yan. Kaya dito ay papalitan na namin. So yung mga nandun, yun yung matitira doon ay ipapalit na namin dito. So mga to ay mga Rhode Island Red, Black, Black Astro, uh, Dekalb White. Yan ay mapapalitan na soon. So ito yung aming uh, egg production na area. So yun lang, at uh, may mga bagong pisa ulit kami. Papisa ni Mami dito sa may eh, kwan natin. Hindi na masyadong marami to. Ito. Itong third batch na naman, may batch na naman kami dito. Yan. Ang mga to ay uh, mga two weeks pa dito, then ibababa na naman namin sila ulit. So hanggang dito na lang yung vlog natin. At kung bago ka sa akin channel, don't forget to share, subscribe my channel. I'm G seventeen Timmy. God bless and see you next vlog.